And John! So, sa lahat ng nanonood sa ating Mewo TV Live. So, meron tayong TikTok. Punta kayo sa TikTok Shop. Affiliate tayo nito. Hindi pa tayo marunong maglagay ng yellow basket eh. Pero ito yung nilalagyan ko na lagi ng dala-dala kong coffee. Ice cold. Tapos meron din ako, saan ba yun? Ito. Ayun! Ito yun, oh. Mainit yung tubig, lalagyan mo ng 1 teaspoon or 2 teaspoon of black coffee. Then mix mo siya. Even iced tea. Then water. Then ice. Pwede siya rito. Yan. Okay siya. Nandun din yan sa Mewo TV TikTok Shop. TikTok Shop ba tawag doon? TikTok Showcase. And then easy to. Bakit? Oh, yan, oh. Lalagay mo lang siya rito. Habang naglalakad ka, then sisip mo, cover mo siya. May maliit nito, and then ito yung malaki. For only 120 pesos. And anti-leak siya. Ayan. Bili na kayo, ha. And sa lahat ng gusto magpatato, punta na kayo sa aming Mewo TV Blue App. Sa Mewo Inc. Diba? Alright, thank you. Teka, paano mag-stop? Yeah, ay, yeah. Boss, ano suggestion mo sa taong gusto magpatats pero ayaw ng misis? Kung ayaw kang payagan ng misis mo, unahin mo siya. Patatuan mo ng kilay, pa-DOD mo yung kilikili, pa-nails mo. Bilhan mo siya ng mga bagay na gusto niya. Saka mo unahin yung sarili mo. Hindi mo mauna yung sarili mo. Bakit? Takot ka eh. Takot kang magalit siya. Hindi naman dahil takot, dahil duwag. Ibig sabihin yan, respeto at pagmamahal. So, bigay mo muna lahat ng gusto niya. May mga gusto yan, yung asawa mo. May mga gusto yan. Alam mo kung bakit? Takot lang din yan magsabi sa'yo. Bakit? Sa dami ng gastusin, sa dami ng bayarin. Alam mo kung ba't di ka niya pinapayagan? Kasi, ano yan eh, kumbaga siya nga hindi niya masabi sa'yo yung gusto niya eh. Kasi mas inuuna ka niya, inuuna niya yung pamilya mo, inuuna niya yung mga anak mo, bago yung sarili niya. Tapos ikaw, yung bucket list mo, gusto mo to pa rin. So, dapat ladies first, unahin mo muna siya. Okay ba yun? Okay yun. Tapos pag nabili mo na siya, yung sobra, down mo na sa akin. Para schedule na kita. Okay? Para always panalo. Sige na. Mag-edit pa ako at matutulog. Tapos, panibagong araw, panibagong buhay. <laughs>